Nararamdaman mo ba ito? Ang pagdududa ay kumakagat, ang kawalang katiyakan ay bumabalot. Nariyan pa ba ang tayo? Ang kawalan ay mabigat, ang walang laman ay umuukit, ngunit nananatili ang tanong, mayroon pang daan pabalik? Sa kabila, may nag-aantay, naghihirap sa tahimik, kumakapit sa mga alaala na tila huling pag-asa. Ngunit hanggang kailan? Ang oras ay walang kaluwagan, at ang takot na mawalan ng tuluyan ay lumalaki sa bawat segundo na walang sagot. Magtatapos ba ang kwentong ito sa ganitong paraan? O may mangyayari bago maging huli na ang lahat? May pag-asa pa ba sa pag-ibig na ito? Ang pagdududang ito ay sumisikip sa dibdib at walang pahinga. Dumadaan ang oras at lalong lumalalim ang kawalang katiyakan. Nariyan pa ba ang tayo o ito'y nailibing na nang hindi natin namamalayan? Ang katahimikan ay mabigat, ngunit ang kapalaluan din sino ang unang susuko. Nandyan pa rin ang bawat alaala. Ang mga pag-uusap, ang mga titigan na mas maraming sinasabi kaysa sa mga salita, ang mga sandali na tila walang hanggan. Ngunit nararamdaman din kaya ng isa pa? May pananabik pa kaya sa kabilang panig o lahat ng ito ay nawala na? Ang takot na sumubok at mabigo ay pumipigil. Ang pagdududa sa kung anong maaaring sabihin ay humahadlang sa anumang mensahe, anumang tawag. Ngunit ano ang mas masakit, ang mag-risk o ang mabuhay na may bigat ng hindi pagsubok? Ang oras ay hindi nagbibigay ng babala kung kailan huli na. Kung wala tayong gagawin ngayon, kailan pa? Ang kawalan ay naging isang pilit na ugali. Ang pagpapanggap na walang sakit ay hindi nangangahulugang nawala na ang sakit. Nagpatuloy ang buhay, ngunit wala na ang kinang nito noon. Lahat sa paligid ay tila pareho, ngunit sa loob ay may espasyong naiwan na walang laman. At kung sakaling may bagay pang dapat isalba? Umaasa pa ba ang kabilang panig? O sumuko na? Ang sagot ay dumarating lamang sa mga may tapang na magtanong. Ngunit sapat na ba ang tapang na kulang? O takot sa sagot? Ang katahimikan ay malupit, ngunit ang pagtanggi ay mas nakakatakot pa. Hindi natitigil ang orasan. Sa bawat araw na walang salitang lumalabas, lumalaki ang distansya. Darating ba ang araw na huli na? Ang mga mensaheng tinanggal bago maipadala. Ang mga salitang sinanay na hindi kailanman lumabas sa bibig. Ang mga pagkakataong dumarating at nasasayang dahil sa takot. Ano ang kulang para masira ang hadlang na ito? Mayroong isang tao na patuloy na nag-iisip tungkol dito. Mayroong isang tao na patuloy na nakaramdam. Pero hanggang kailan? Hanggang ang lahat ay maging isang malalayong alaala. O hanggang may mamumutawi na lakas ng loob na harapin ang takot at sabihin kinakailangan ng sabihin. Ano ang mas mahigpit na humahawak ngayon, ang kayabangan o ang pananabik? Ang pagnanais na mapanatili ang kapayapaan o ang pangangailangan na makuha ang taong iyon pabalik? Ang takot na makasakit o ang sakit ng pamumuhay ng walang sagot?
Walang nagbabago kung walang aksyon. Kung mayroong pagkakataon, dapat itong sambitin. Kung mayroong landas, dapat itong tahakin. Sapagkat ang tanging mas masahol pa sa isang i-hindi ay ang isang si paano kung na walang kasagutan. Ang pagpili ay nasa hangin, naghihintay na gawin. Mayroon pa bang isang kabanata na dapat isulat sa kwento? O ang pahinang ito ay naalikos na magpakailanman? Kung ang pahinang ito ay naalikos na magpakailanman, bakit may ganoong bigat sa dibdib? Bakit ang mga alaala ay patuloy na bumabalik, walang paalam, sa pinakainaasahang mga pagkakataon? Bakit ang anumang katulad na salita, anumang pamilyar na amoy, anumang musika na tumutunog sa likod ng mga pag-uusap na iyon ay patuloy na nagdudulot ng panggigipit na hindi nawawala? Ang katotohanan ay ang paglimot ay hindi isang pagpipilian. Maaaring baliwalain, pigilin, magpanggap, pero ang mga damdamin ay hindi nag-evaporate dahil sa kagustuhan. Nananatili silang andyan, lumalaban sa oras, sa distansya, sa katahimikan. At ang kabilang tao. Nararamdaman din kaya niya ang pareho? Nakatitig din kaya siya sa telepono, nag-aatubili bago mag-type ng anuman, naaalala ang mga lumang pag-uusap na sinusubukang maunawaan kung saan nagsimula ang lahat ng pagbabagong ito. Nagsasanay din kaya siya ng isang libong beses kung ano ang sasabihin at sa huli ay pinipiling walang sabihin. Ang naghiwalay ngayon ay hindi ang oras, ni ang distansya. Ito ay ang takot. Ang takot na magpakita, na umamin na ang pangungulila ay naroon pa rin, na harapin ang posibilidad na ang isa ay nakausad na nang hindi lumilingon pabalik. Pero totoo kaya ito? O ito ay isang takot lamang na pumipigil sa kung ano ang maaari pang mailigtas? Ang katahimikan ay hindi katumbas ng kawalang interes. Madalas, ito ay refleksyon ng pagkalito, kawalang katiyakan, at ng hangaring magsalita nang hindi alam kung paano. Ang pagmamataas ay hindi rin lakas, ito ay isang hadlang na pumipigil sa katotohanan na lumabas. At kung ang isa pang tao ay naghihintay ng senyales? Ang mga tanong ay nag-umapaw. Ano ang totoo at ano ang maling interpretasyon? Ano ang dapat sana'y nasabi ngunit hindi ito nangyari? Ano ang nasabi sa maling pagkakataon, sa maling paraan, at nakalayo sa halip na lumapit? Gaano karaming ito ang maaaring naiwasan kung nagkaroon lamang ng kaunting higit pang kalinawan ng tapang? Ang oras ay humuhulog sa mga bagay na hindi inaalagaan. Ano na ang natitira ngayon? Mayroong sapat na lakas upang subukan muli. O mga piraso na lamang ng isang bagay na minsang naging dakila, ngunit hindi na kayang panghawakan. Ano ang mangyayari kung walang gagawin? Magpapatuloy ba ang buhay at sa hinaharap, ang puwang na ito ay magiging isang peklat na lamang?
O palaging magkakaroon ng tanong na walang sagot, ng kwentong hindi natapos na hindi kailanman nakatagpo ng pangwakas na tuldok. Dahil mayroong dalawang paraan upang mawala ang isang bagay, sa pamamagitan ng pagpili o sa pamamagitan ng pagwawalang bahala. At kung mayroon pang dapat iligtas, ano ang magiging pagpili ngayon? Maaaring magkaroon ng ibang kinalabasan ang kwento. Subalit kailangan ng isang tao na magsagawa ng unang hakbang. Ang katahimikan ba ang katapusan? O ang tapang ang magiging panibagong simula? Ang magtatakda nito ay hindi tadhana, hindi pagkakataon, hindi oras. Ito ay ang pagpili. Isang desisyon na maaaring gawin ngayon, sa eksaktong sandaling ito, o maaaring ipagpaliban hanggang sa huli na ang lahat. Gaano karaming beses mo nang naisip ang pagkikita na ito? Gaano karaming beses ka nang lumikha ng mga senaryo sa isipan, nag-ensayo ng mga salita, nag-isip ng mga posibilidad? Pero ang pag-isip ay hindi nagbabago ng kahit ano. Ang pag-imagine ay hindi nagbabalik ng sinuman. Ang pagdama ay hindi sapat kapag ang isa pang tao ay hindi alam kung ano pa ang naririto sa loob. Kaya, ano ang pumipigil sa iyo na kumilos? Ang takot na hindi ka magiging tugma. Ang pangamba na magmukhang mahina. Ang pagmamalaki na bumubulong na ang umalis ang dapat na bumalik. Pero paano kung sa kabila ay mayroon ding parehong takot, parehong pag-aalinlangan, parehong nakabibinging kawalang katiyakan? At kung parehong naghihintay sila ng senyales na hindi kailanman darating? Malupit ang panahon sa mga naghihintay ng labis. Isang araw, ang pagkakataong mayroon ngayon ay maaaring mawala na lang. Ang buhay ay nagpapatuloy at hindi laging naghihintay para sa mga matagal kumilos. Kung may mga salita na nakatrap sa lalamunan, bakit patuloy na pinipigil ang mga ito? Kung mayroong bagay na kailangang sabihin, bakit hindi ito sabihin ngayon? Ang pinakamasama na maaaring mangyari ay isang hindi. Pero ang talagang pinakamasama ay hindi yan. Ang pinakamasama ay dadalhin ang tanong na bakit sa habang buhay. Ang pinakamasama ay ang mabuhay na may pagsisisi sa hindi pagtangkang subukan, sa hindi pagbibigay ng huling pagkakataon sa kung ano ang maaaring naging iba. Dahil hindi nag-aabiso ang panahon kung kailan huli na. Isang araw, maaaring magpasya ang kabila na hindi nasulit ang paghihintay. Isang araw, maaaring magkaroon ng ganap na pamamaalam. Isang araw, maaaring huli na para sa anumang salita, anumang pagsubok. At kapag dumating ang araw na yon, ano ang maiiwan? Ang kapayapaan ng pagtanggap na nagawa ang lahat ng makakaya o ang bigat ng hindi kailanman pagsubok? Kung may natitirang bagay dito sa loob, marahil mayroon ding natitira sa kabila. Pero may isang paraan lang para malaman. Ang katahimikan ba ang magiging wakas? O ang tapang ba ang magiging panibagong simula? Ang sagot ay nasa kamay ng sinumang magpapasya na wasakin ang distansyang ito. Ngunit hanggang kailan ang desisyong ito ay ipagpapabukas? Hanggang sa ang ibang tao ay masyadong malayo para marinig. Hanggang ang lahat ay matunaw sa panahon at maging isang alaala na masakit sa katahimikan.
Ano ang pumipigil ngayon? Ang takot sa isang hindi o ang pangamba sa isang katahimikan na nagkukumpirma ng pinakamasama. Pero paano kung ang darating ay iba? At kung mayroong ginhawa sa kabila? At kung ang paghihintay ay may bigat din sa kanila, tulad ng bigat na nararamdaman dito? May mga bagay na tanging sa isang titig lamang maaring masolusyonan. May mga damdamin na walang mensahe ang makapagpapahayag. May mga katotohanan na kailangang sabihin ng walang rehearsal, walang takot, walang paligoy-ligoy. Ngunit sa bawat segundo ng pag-aalinlangan, lumalaki ang distansya. At sa isang oras, ang paghihintay ay nagiging pagsuko. Ang pride ay tila isang proteksyon, ngunit, sa totoo lang, ito ay isang bilangguan. Ito ay humahawak sa lahat ng mga bagay na dati nang nangyari, sa lahat ng mga salitang hindi nasabi, sa lahat ng mga oportunidad na itinapon. Pero, magiging kapaki-pakinabang ba ang pride kapag ang pagsisisi na lamang ang natira? Kung may pagkakataon pa, kahit gaano man kaliit, bakit hindi ito samantalahin? Kung may natitirang sinulid ng pag-asa, bakit hindi ito subukan? Kung may pangalan na umuukit sa isipan bago matulog, bakit magpanggap na wala itong kahulugan? Ano ang iniiwasan? Ang posibilidad na balewalain o ang kumpirmasyon na wala ng pagbalik? Pero ano ang mas masakit? Isang matigas na sagot o ang kakulangan ng anumang sagot? Ang katahimikan na sumasakit o ang pagdududa na kumakain? Hindi hihinto ang oras para sa sinuman. Patuloy itong umausad, dala ang lahat ng mga pagkakataong hindi nagamit, lahat ng salitang nananatiling nakasabit, lahat ng damdaming hindi naipahayag. Pero paano kung walang ibang pagkakataon? Kung walang gawin ngayon, maaaring isang araw, balikan at mapagtanto na ang kwento ay hindi natapos dahil ito'y dapat natapos, kundi dahil walang naglakas loob na ipaglaban ito. At magiging katanggap-tanggap ba ang pag-isip na ito? Nandyan ang desisyon, naghihintay. Ano ang kulang ngayon? Baka ang sagot ay naghihintay na. Pero, naghihintay ba talaga ito ng matagal? Bawat segundo na walang pagkilos ay isang pinto na nagsasara, isang tali na natutunaw, isang damdaming kumukupas. Dahil hindi lahat ay nananatiling buo sa katahimikan. Hindi lahat ng pag-ibig ay nananatili sa kakulangan ng mga salita. Ilang beses mo na bang inisip ang sandaling ito? Ang unang hakbang, ang unang salita, ang reaksyon sa kabila. Mapapalitan ba ang paghihintay ng ginhawa? O marahil ang oras ay humingi na ng kanyang presyo? Ang katotohanan ay walang sinuman ang nananatili sa parehong lugar magpakailanman, naghihintay sa isang kilos na hindi kailanman dumarating. Ang panahon ay humuhubog, nagpapalakas, at nagtuturo na mamuhay nang wala ang mga bagay na minsang naging mahalaga. At kapag nangyari ang pagbabagong ito, wala nang maaaring gawin. Ngunit nangyari na ba ito? O mayroon pang oras upang maibalik ang lahat ng nawala? Walang paraan upang malaman kung hindi susubukan.
At ito ang pinakamahirap na bahagi ng pagdududa, kumakain ito sa kaluluwa, ngunit maaari lamang itong masira ng tapang. Ang pagmamataas ay bumubulong na mas mabuti ang manahimik. Na mas ligtas na iwan ang mga bagay kung ano ang mga ito. Ngunit paano kung iniisip ng kabilang panig ang pareho? Kung pareho silang naghihintay, walang kikilos. At ang mga kwentong maaari sanang nag-restart ay namamatay nang hindi man lang nakikipaglaban upang umiral. Ano ang mas masakit? Ang kawalang katiyakan ng pagsubok o ang panghihinayang na hindi kailanman gumawa ng anumang bagay? Sapagkat ang panahon ay umuusad. Nawawala ang mga pagkakataon. Nagbabago ang mga tao. At isang araw, maaaring ang pagtanaw sa likod ay mangahulugan ng pagharap sa isang nakaraan kung saan may isang kamangha-manghang bagay na nawala dahil walang may tapang na iunat ang kamay. Ang katahimikan ba ang magiging wakas? O mayroong sinuman na magkakaroon ng lakas upang basagin ito bago maging huli na ang lahat? Ang natitira ngayon ay ang desisyon. Sapagkat ang pagkakataon ay maaaring buhay pa. Ngunit hanggang kailan pa? Sa bawat araw na lumilipas, ang sagot ay maaaring nagiging isang malalayong alaala. Ang maaari pang maibalik ngayon, bukas ay maaari nang maging isang alaala lamang ng kung ano ang minsang umiral. At kapag nangyari yon, wala nang magagawa. Sapagkat may hangganan ang paghihintay. May isang sandali na ang puso ay napapagod, ang pag-asa ay nawawala, at ang mga bagay na tila hindi matitinag ay biglang nawawala. At kapag nalampasan na ang hangganang iyon, wala nang makapagbabalik dito. Kaya, ano ang gagawin ngayon? Magpatuloy na magpanggap na wala nang dapat sabihin. Tanggapin na natapos na ang kwentong ito kahit walang katiyakan. O manganganib, humarap sa kung ano ang kinakailangan upang malaman, sa wakas, kung mayroon pang natira dyan. Ang takot sa sagot ay maaaring malaki, ngunit ang bigat ng duda ay maaaring maging mas mabigat pa. Sapagkat ang pagdadala ng ngi ano kung magpakailanman ay isang pasanin na hindi kailanman napapagaan. Ano kung sa kabila ng lahat ay mayroong ginhawa sa muling pagdinig sa tinig na yon? Ano kung may ngiti sa pagtanggap ng mensaheng ito? Ano kung sa kaibuturan, ang kabilang tao ay matagal na ring naghihintay para dito tulad ng pagtitiis? Ngunit mayroong isang bagay na kailangang maunawaan, hindi humihinto ang oras. Ang mga pagkakataon ay hindi naghihintay. Ang hindi inaalagaan, nalulugmok. Ang hindi sinasabi, naglalaho. Ang hindi hinahanap, nawawala. Ang katahimikan ay maaaring maging kanlungan, ngunit maaari rin itong maging lason. At ang sinumang nanahimik ng matagal ay nagiging sanhi ng pagbabago ng maaaring maging isang bagong simula sa isang tiyak na pamamaalam. Ano pa ang natitira sa kwentong ito? Kung mayroon pang natitira, bakit hindi labanan? Kung mayroon pang isang pangalan na sumasagi sa isip bago matulog, bakit magpapanggap na wala itong kahulugan? Kung mayroong pangungulila, bakit hindi hanapin ang huling pagkakataon?
Ngunit dapat itong maging malinaw, hindi nagpapatawad ang oras sa mga nagpapabukas ng pagkakataon sa ibang pagkakataon. At ang hindi gagawin ngayon, maaaring wala ng ibang pagkakataon na magawa pa. Sapagkat ang oras ay may marahas na paraan ng pagbabaligtad sa mga duda at gawing mga pagsisisi. Kinuha nito ang mga bagay na hindi naingat, pinalitan ang mga dati ng tila hindi mapapalitan at pinanggalan ang mga landas na maaaring natahak. At pagkatapos, sa oras na mapagtanto, wala nang daan pabalik. Ang buhay ay nagpapatuloy, ang mga damdamin ay nagbabago, natututo ang mga tao na manirahan sa kawalan, at ang dati ay tila hindi kayang kalimutan ay nagiging isang malayo at mahina na eko. Ngunit hindi ibig sabihin na hindi ito maaaring maging iba. Pinatutunayan lamang nito na wala nang bagay ang nakaligtas ng walang pagsisikap, walang tapang, walang hakbang. Kaya hanggang kailan? Hanggang kailan ang kwentong ito ay iwan sa likod ng walang kasiguraduhan sa tunay na wakas nito? Hanggang kailan tatanggapin ang katahimikan bilang sagot? Hanggang kailan tiisin ang nakakapanghimasok na dukha na patuloy na nananatili? Ang takot sa pagtanggi ay maaaring maging napakatindi, ngunit ang pagkakasala sa hindi pagsubok ay maaaring mas masakit pa. Dahil ang pride ay nagbibigay ng pansamantalang ginhawa, ngunit ang pagsisisi ay sumasam sa atin sa buong buhay. At kung ang sagot ay nasa kabila, naghihintay ng isang kilos upang mangyari. Kung mayroon pang mga alaala na nagpapainit sa dibdib, kung mayroon pang mga gabi na ang kawalan ay mabigat, kung mayroon pang lihim na pagnanais na muling isulat ang kwentong ito, bakit hindi natin gawin ang hakbang na ito ngayon? Ang katahimikan ay maaaring maging parusa, ngunit maaari rin itong maging isang desisyon. At ang pumipili ng katahimikan ay pumipili ring mawalan. Ngunit talagang nararapat bang mawala ang kwentong ito? Ano ang gagawin ngayon? Dahil walang mga garantiya para sa hinaharap, ngunit palaging may pagpipilian sa kasalukuyan. At kung ang pagpipiliang ito ay hindi magagawa ngayon, maaaring isang araw ay huli na upang kahit paano malungkot. Hindi naghihintay ang oras. Hindi bumabalik ang mga pagkakataon. At kung ano ang hindi nasabi ngayon ay maaaring hindi na marinig muli. Ano ang gagawin? Tanggapin ang katahimikan bilang sagot o mangahas na subukan ang huling pagkakataon. Maghintay na ayusin ang kapalaran o kunin ang desisyon sa sariling mga kamay. Ang pride ay maaaring komportable, ngunit hindi nito pinapainit ang mga gabing puno ng pangungulila. Ang takot ay maaaring magpatigil, ngunit hindi nito binubura ang pagnanais na subukan. Kung mayroon pang dapat sabihin, sabihin mo. Kung may pangalang umuukit sa isipan, hanapin mo. Kung may nararamdamang sumisikip, gumawa ng hakbang bago pa ito mamatay.
Dahil ang duda ay maaaring kayang tiisin ngayon, ngunit ang pagsisisi ay hindi kailanman magiging kayang tiisin magpakailanman. At ngayon? Ang katahimikan ba ay magiging wakas o ang tapang ay magiging simula muli? Kung ang tekstong ito ay may kabuluhan sa iyo, i-like ito, i-komento ang iyong opinyon, at mag-subscribe sa channel. Sino ang nakakaalam, maaaring ito ang nagtutulak na kinakailangan ng isang tao upang simulan ang kanilang unang hakbang.